You are not as tough as.
Mega love shout out po, mga ka-WiLs Lovers ni WiLs TV Mix Vlog. Welcome back to my YouTube channel. Shout out po David Salon. Ayan po, dahil birthday ko, kaya magpapasalon muna ako, pero libre po yung gupit na yan para sa akin. Thank you po, Sir Kim, sa treat sa akin. Thank you sa pa-birthday mo sa akin. Thank you so much po. And nakakatuwa naman dahil nga po yung si Sir Kim kasi napaka ano po talaga sa customer. Ayan, thank you, thank you so much po, Sir Kim, dahil maayos na po ang gupit ko. <laughs> Ayan, dahil birthday ko, pinapa gwapo mo talaga yung aking gupit. Ayan. Thank you so much po and sana susunod ulit. <laughs> Ayan po, ito po kasi ang talagang for the first time ko mag David Salon, pero libre po ito, kaya kasi nga ho hindi ko afford po dito kasi magpagupit dahil may kataasan po talaga ang payment dito sa David Salon nila. So nagre-rate ata sila ng mga 600 above. Depende po siguro sa ano talaga, sa kumbaga sa styles ng mga buhok. Ayan. Pero sa akin kasi medyo yung gupit ko kasi is mox, kaya mabilis lang kasi ang styles niyan. Panipis lang sa side by side, kaya hindi mahirap gupitan. Kaya thank you kasi ito po kasi is free lang dahil nga birthday ko, pa-birthday gift sa akin. Kaya sino pa ba ang aayaw? Eh, wala ka namang, <laughs> di ba? So, ayan. <laughs> Kaya tuwang-tuwa po ako dahil nga po sa libreng treat sa akin ni Sir Kim. And thank you so much po sa inyo. David Salon, napaka accommodating kayo sa customer din ninyo. Kaya napaka-jolly ninyo kausap din. So, ayan, basta sa susunod ulit, Sir Kim, baka malibre ulit. <laughs> Kaya saludo din ako sa mga tawag nito, yung mga yung gumagawa ng mga style ng buhok kasi siyempre binabagay din yan sa anong itsura ng ginugupitan.
At saka yung ano talaga, maingat din sila talaga sa tao pag halimbawa nagugupit sila. Hindi sila basta-basta talaga na ratsada-ratsada lang. Ito nga si tagagupit sa akin, napakagalang po sa akin. Kailangan pag bandang mata, sabi, "Sir, pikit po kayo." At saka kung yung tatanungin ka kung anong haba ang ipapaputol mo o ipapaiksian ba, ganun. Ganun sila kaano sa customers nila talaga. Kaya napaka ano talaga ng David Salon, napaka ano talaga, enhance sa mga kliyente nila. So, yan, bago po pala ako ginupitan, ang ginawa sa akin, nagbanlaw muna kayo ng buhok. Sinyampo muna ang buhok ko para hindi po matigas gagawin. Kaya yun. Ayan, proceed na tayo. Ayan po ay tapos na ako niya nag, ano pala, nag-anlaw. Ayan. Yan ang start talaga. Ayan. So, tapos na, pagkatapos ni shampoo, na blower, pinapatuyo ulit para kasi bago nila din mahawakan ang buhok mo is medyo malinis din sakali. Yan talaga. Para iwas din. Baka naman kasi may mga bubble gum sa buhok mo nakadikit. Pagdadaanan kasi ng razor, delikado din kasi yan. Baka kasi magkakaroon ng sticky doon sa razor. Kaya para iwas ano din, banlawan muna yung buhok mo ng shampoo. Isa-shampoo ka muna nila. So, yan po, napaka ano talaga ng David Salon. So, akala ko kasi dati talaga, ano, yung kumbaga, yung walang gaanong umaakyat kasi nga sa super mahal. <laughs> Hindi ko po sinisiraan. Ganun kasi po ang ano nila talaga. Ang minimum nila sa gupitan nila, 600 above. So, yan, napakadami din palang tao nagpagupit doon. Maya-maya may umaakyat. Ayan. So, thank you so much po sa libreng gupit po sa akin for the first time nakapag David Salon ako. Although nakikita ko lang yan sa SM, yung mga salons na yan, sabi ko, may kamahalan po itong salon na to pag dito ako magpagupit. Sayang din naman yung ano. Siguro sa mga sobra-sobra po yung budget talaga, magpa-David Salons na po kayo kasi lahat po ng mga style ng mga buhok doon, andun na. Kung magpakulay po kayo, magpa-highlights, andun na po lahat ng mga ano, kasi ipapakita muna sa inyo yung kung anong color po ang gusto ninyo at saka yung mga style ng mga buhok na hairstyles na gusto nyong i-achieve po talaga, na gusto mong ipapagupit. Yan, para na after ng gupitan, Pag i-base mo doon sa picture na gusto mo, maano mo talaga na pareho lang po talaga yung ano, yung gupit na ginusto mo. Kaya yan, shout out po sa David Salon at saka sa nagupit po sa akin. Thank you so much, sir. Ayan, salamat po din sa libre po talaga. Ayan po, basta na ang saya-saya ko kasi nataon din na birthday, ayan, may libreng gupit po sa akin. Ayan, thank you so much po sa lahat-lahat po talaga. And so, ika nga sabi nila, pag halimbawa daw magpapagupit ka, kahit ano pang rank mo doon sa inyo o ano pang position mo, pag nagpagupit ka talaga, kailangan ka talaga din sumunod sa barbero o tagagupit dahil hindi nila makukuha yung gusto mong gupit kung hindi ka susunod sa mga alituntunin doon ng mga nagugupit sa iyo, kasi para po maano po talaga nila, makuha agad yung gusto natin na gupit na para sa atin din. Kaya believe din ako sa manggugupit kasi nakukuha nila, isang tingin pa lang yata nila, makukuha nila anong gusto mong, lalo na po yung mga curling po ng mga buhok, medyo sinasabi nila parang may katigasan dahil kulot. So sila kasi kung anong grano ng buhok mo, sila din, alam din nila kung paano yung pagtabas ng razor, pagtabas ng gunting, para na mapaganda talaga yung gupit mo. Kasi ang iba kasi pag halimbawa kulot, siyempre yung pagka-cut ng buhok na yan, may pag halimbawa na-cut mo na, yung iba kasi nakalukot lang, kaya hindi angkop doon talaga sa cutting ng buhok mo na gusto mo dahil kulot. Ayan. So, ang ginagawa nila, binoblower muna para maunat talaga. Maunat po talaga yung ano natin. Kaya kayo po, kung may mga extra budget po kayo, magpasalon na po kayo sa David's Salon kasi garantisado po talaga ang kanilang gawa. Ayan po, salamat sa libre, Sir Kim. Ulitin ko lang dahil nga birthday ko, ayan, binigyan ako ng treatment ni Sir, na libreng pagupit po talaga sa akin, dahil nga kaarawan ko raw. So, ayan, thank you so much. Nagpapasalamat po ako dahil, ayun, nakalibre na rin. <laughs> Kasi kung diyan akong pagupit talaga, nasa 600 pesos yata, mahigit yan ang bawat ano nila, depende lang talaga. So wala na akong ano talaga sa David's Salon, napaka ano nila talaga sa customer, napakaingat nila, ayan. Talagang binubusisi nila, hindi nagmamadali. So, smooth lang yung kamay nila. Yan, ang lambot ng paghawak sa ulo mo, hindi yung ididiinan ka. Kaya kahit nga yung razor na medyo maingay siya, nagsusorry pa nga sa akin. Pasensya na raw sa razor, medyo maingay sa tenga. Sabi ko, natural lang yun kasi nga di makina po yan. Hindi naman ganun kaingay. Kaya normal lang po yan. Kaya napaka ano talaga, napaka super galang po talaga. Then, ayun, sa likod, pinicture niya sa likod, pinakita sa akin yung likuran kung satisfy na raw po ako. Sabi ko, okay na po yan kasi nakita ko naman talaga yung, kumbaga, yung haba ng buhok kasi, ayun, para pinaiksian ko kasi para medyo matagal-tagal yung tumubo. Kaya yung ano ko, kaya yung harapan din pinabawasan ko din konti. Kaya yun, kaya wala na akong mano sa ano talaga dyan sa David Salon. Napaka okay din pala talaga dyan kahit medyo mahal. Mapapa inganyo ka talaga, mapapaulit ka magpagupit dahil nga po sa kanilang serbisyo po na napaka, kumbaga, andun na yung tinatawag nila yung napakagaan, napaka-friendly nila sa customer, napaka, kumbaga, magalang. Ayan, talaga, talaga naman talaga. Ayun. At saka bawat kilos mo, kung gusto mo may ipaabot ka, yun, sila na talaga nag-ano talaga, mag-ano sa'yo. Kaya wala na ka nang hahanapin pa dyan. So, at saka may mga joker din sila doon ng mga kasamahan, kaya hindi ka rin talaga mafe-feel na maantok kasi nga may mga nagpapatawa. Although hindi ka nakakasabay ngumiti dahil nga sa kabilang ano naman sila, nakikinig ka na lang. Kaya minsan, ngiti ka na lang din pag halimbawa ay ano ka. So, kaya ayun, shout out sa David Salon. Ayan, thank you, thank you po, Sir Kim, sa libreng gupit po sa akin. Thank you so much. Nakalibre na rin po ako ng pagpapagupit sa barbershop kasi sa barbershop kasi 100 talaga ang minimum nila doon na bayad. Kaya thank you so much po at saka sa uulitin ay malapit na matapos yung gupit ko. Yan, okay na yung buhok ko, ang haba ng buhok ko. Kaya thank you talaga. Napaka ano talaga ng gupit ko na yun. Yan, gustong gusto ko talaga ganyang gupit kasi ayun. Ayan, thank you so much. Ayan, salamat, salamat talaga. Shout out po sa pamunuan po ng David Salon. Ayan, kaya Para sa akin sa 1 to 10, ayan, nasa 9.5 kayo sa akin. Kasi pag perfect perfect naman, medyo ano, sa akin kasi 9.5. Kaya mataas na ano na rin yan. Kasi marami na akong pinuntahan pero dito din napakagaan ng ano, napakaganda din. Mas okay din pala dito sa David's Salon kahit may kamahalan. Thank you so much po and God bless po sa lahat. And uulitin ko lang, shout out po sa David's Salon. Ayan. Thank you, thank you po, Sir Kim. At saka very satisfied po ako sa gupit ko. Ayan na po. Thank you po sa gupit ko na yan. Thank you. Pa-birthday po sa akin. God bless po and WiLs TV Mix Vlog. Always on the go. Bye!
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.